Maglaro ulit ng basketball, i-sure na natin na mag-stretch tayo ng mga muscle para hindi na ulit sumakit yung sciatica. So ito, mag-stretch tayo. Stretch natin ulit yung mga binti natin. Opa! Yan, stretch natin yung mga binti natin.
Charan! Ito guys, katatapos ko lang maglaro ng basketball. Nakita nyo naman. Ano muna ako, stretch ng mga part ng katawan para <laughs> hiningal ako. Para hindi na ulit sumakit yung sciatica ko. So, bago kayo mag-activity, mga physical activity, kailangan talaga yung mag-stretch ng mga part of body, mga braso, hita, binti. Para yung mga ugat-ugat hindi siya maipit o mabigla yung mga muscle. So ngayon, wala naman ako nararamdaman pa sa ngayon, pero goods naman kasi dahil nga nag-stretch tayo, di tayo nakakaramdam ng pain ngayon, no? So bago kayo mag physical activity, mag-stretch muna kayo, payo ko, kasi effective naman. So sa mga may mga sciatica pa rin ngayon, sa mga bago pa lang na nakakanood dito, gawin nyo yung blinag ko dati na paano yung home remedy ko sa sciatica nerve pain, yung mga stretch-stretch. Nakita nyo naman sa video, nakakatakbo pa ako, nakakagalaw ako ng maayos. Yun nga lang, dahil sa tagal ng walang exercise dahil sa trabaho, mabilis akong hingalin. Yun ang kalaban ko ngayon, yung mabilis hingalin, no? Sa mga meron pang sciatica ngayon, sa mga nakakanood nito, gawin nyo yun para Makabalik kayo sa kung ano yung mga activity nyo araw-araw, yung mga ginagawa nyo na activities araw-araw, magawa nyo pa rin. At enjoy life lang. No? So wag abusuhin ang katawan. Alam naman natin na may mga bisyo-bisyo. Dito na matatapos ang vlog natin sa part 2 ng sciatica nerve pain na naranasan ko. So nilaro ko ng basketball. Nakagalaw na ako ng maayos. Wala na yung sakit. So thank you very much ulit sa mga nanood nitong video vlog ko tungkol sa sciatica nerve pain. Pasensya na mga kapanalig dyan na nanonood. Nakakahingal talaga sa loob kasi itong court na to ay indoor basketball court. Kaya nakakapagod. Walang hangin sa loob. Walang aircon, <laughs> mahal. <laughs> So maraming salamat guys sa lahat ng nanood. Sana may natulungan ako dito sa vlog kong ginawa na ito tungkol sa sciatica nerve pain. Ito yung part 2 kasi yung part 1 ayun yung nakaranas ako ng sciatica. So ito yung part na to, nilaro ko siya ng basketball. So okay naman. And thank you very much guys. Please subscribe sa aking YouTube channel. Tsaka, so thank you, thank you guys. And ingat lahat at enjoy life. Bye-bye!